Uh, ang magtatanong po dito, kapatid na Eli, kapatid na Daniel, ay si kapatid na Ronald de Hidalgo, forty-seven years old, at isa po siyang Katoliko. Sige po, kapatid.
Ah, tanong ko lang po kung may mababasa po ba sa Biblia tungkol po dun sa kung ano ang matimbang, kung ang lalaki ay ng babae o ang babae ay ng, ng lalaki. Saka follow-up question ko po doon sa kasama ko rin Katoliko. Ah, bakit po daw siya, siya maniniwala sa Biblia kung gawa lang po daw ng tao? Salamat po.
Yang hawak mong mic, kapatid na Ronald, gawa ng tao yan eh. Hindi ka ba naniniwala dyan?
Ah, naniniwala po.
O, kaya mga ginagamit, kaya nga kita naririnig dahil dyan sa gawa ng tao na yan eh. Oh. Itong internet, gawa ng tao ito. Eh. Hindi naman ito gawa ng unggoy, hindi naman gawa ng bibe, ng pato, ng manok. Naniniwala tayo, di ba? Ngayon, eh ang Biblia, ba't tayo naniniwala ay gawa ng tao? Hindi gawa ng tao ang Biblia, gawa ng Diyos yan. Kinasangkapan lang ang tao para magawa yung Biblia. Pero ang Diyos talaga pinanggalingan yan. Parang ikaw, kung may anak ka, eh, yung anak mo gawa ng Diyos yun eh. Kasangkapan ka lang. Nagsiping kayong mag-asawa, tapos na-fertilize yung egg, pagkatapos eh, lumaki yung fetus, pagkaraan ng siyam na buwan, wala ka nang ginagawa nun, ano? Pero yung paglaki ng bata at yung buhay ng bata, gawa na ng Diyos yun eh. Oh, di ba? Eh ikaw ba, hindi ka ba naniniwala na yung ginawa mong bata eh totoo? Eh kasangkapan ka ng Diyos para makagawa siya ng, ng ano, ng maraming tao, di ba? Naniniwala ka. Ang ibig kong sabihin, yung Biblia ganun din. Kinasangkapan ng Diyos yung mga propeta, mga apostol, para magsulat ng Biblia. Nung maisulat na, ipinasulat ng Diyos, galing sa Kanya yung impormasyon, galing sa Kanya yung kaalaman, nasulat na. Sino ang gumawa? Ah, basahin natin ang tres kwatro ng Ebreo.
Sapagkat ang bawat bahay ay may nagtayo, datapwat ang nagtayo ng lahat ng mga bagay ay ang Diyos.
Totoo ba yan o hindi? Bawat bahay may nagtayo. Bahay mo, itinayo siguro ng karpintero. Hindi ko kilala yon, pero may nagtayo ng bahay mo sigurado. Yun ng bubuyog, may bahay din yun eh. Ang nagtatayo yung bubuyog, no? Yung bahay mo, ikaw ang nagtayo o kaya ang karpintero, no? Pero ang sabi ng Biblia, yung totoo lang na katotohanan, pero ang nagtayo ng lahat ng bagay ay ang Diyos. Bakit? E tinan mo ha, yung ginamit mong simento, kanino yon? Sa Diyos.
Yung ginamit mong bakal sa pagtatayo ng bahay mo, kanino yon? Sa Diyos. Ikaw na nagtayo ng bahay, kanino ka? Sino nagbigay sa iyo ng lakas? Ang Diyos. Nung matapos na yung bahay, sino nagtayo? Ikaw. Pero ang totoo, galing sa Diyos yon. Sabi ni Pablo, ang bawat bahay may nagtayo, ngunit ang nagtayo ng lahat ng bagay ay ang Diyos. Kaya ang lahat ng bagay nagawa sa pamamagitan ng Diyos. Yan telebisyon, may umimbento niyan eh. Eh sino gumawa niyan? Yung taong umimbento. Pero kung titignan mo sa malalim na pag-iisip, ang Diyos din ang gumawa niyan eh. Bakit? Eh yung salamin, yung bakal na ginamit sa telebisyon, yung utak mo na nakaimbento ng telebisyon, sa Diyos galing yun eh. Kaya ang kredito sa Diyos. Ganon din ang Biblia, kapatid. Ang Biblia sinulat ng mga apostol, sinulat ng mga propeta, sinulat ng mga ebanghelista. Pinagsama-sama ng tao. Ngayong nabuo na, sinong gumawa? Tao. Pero paano nagawa? Eh, pinagawa ng Diyos. Ayaw ka bang maniwala? Eh, yun nga hindi ipinagawa ng Diyos, pinaniniwalaan mo eh. Wala ka namang mababasa, sabi ng Diyos, gumawa ka ng mikropono. Eh ngayon, nagsasalita ka sa mikropono, nagagamit mo, naniniwala ka. Kasi kung hindi sa tao ipasusulat ang Biblia, bawat pasulat sa anghel, hindi mo naman mababasa. Iba ang salita ng anghel kaysa sa salita ng tao. Oh? Ipasulat mo sa manok, hindi mo mababasa ng tao. Kasi yung mga taong hindi maintindihan ng sulat, sabi ng iba, sulat manok naman yung sulat mo eh. O ibig sabihin, pagka manok pala susulat, hindi mo maiintindihan. Kaya ginamit ng Diyos ang tao kasi tao ang pinag-uukulan niya na babasa. Ngayon, doon sa isang tanong, yung tanong mo, alin ba mas matimbang na kasalanan? Yung lalaking ng babae o yung babaeng ng lalaki? Pareho lang yon. Ah? Eh, hindi ba pareho lang naman yung lalaki at babae sa harap ng Diyos? Sa kanilang katawan? Pareho lang eh. Basahin natin ang Diyes trenta y kwatro ng Gawa.
At binuka ni Pedro ang kanyang bibig at sinabi, "Tunay ngang natatalastas ko na hindi nagtatangi ang Diyos ng mga tao."
Ang Diyos hindi nagtatangi ng tao.
Kun-
Ang tao, pare-pareho lang tayo sa Diyos. Sabi nga ng mga tao, we all created equal. Pareho lang naman tayong tao eh. Tao ka pa rin, tao pa rin ako eh. Unano ka, tao ka pa rin. Higanti ka dahil meron kang disorder sa, sa hormones. Meron tao ngayon, siyam na pie. Dahil meron siyang sakit sa hormones. Eh, tao pa rin siya. Pareho lang tao nung mataas, nung yung mababa, pareho rin. Wala pa palang dalawang pie yan, ano? Yung nanggaling sa Nepal, si Chandra Bahadur Dangi is the shortest man in recorded history for whom there is irrefutable evidence measuring twenty-one point five inches. Eh, tao pa rin yan eh. Basta tao, tao yan. Mataas, malaki, maliit, mataba, payat, nag-aral, hindi, tao rin. Hindi nagtatangi ang Diyos ng tao. Kaya, halimbawa, lalaki ka, nangalunya ka, ng babae ka, eh, kasalanan yun, bawal kasi. Yung babae, ng lalaki, eh, bawal din yun. Dapat kasi tapat sa asawa. Sa Malakias dos kinse.
At di baga siya'y gumawa ng isa, bagaman siya'y may labis na espiritu. At bakit isa? Kanyang hinanap ang lahing makadiyos. Kaya't ingatan ninyo ang inyong kalooban at huwag nang manglilo laban sa asawa ng kanyang kabataan.
Parehong sinasabihan, no? Ingatan ninyo ang inyong kalooban. Huwag kayong manglililo o magtatalo sira laban sa asawa ng kabataan mo. Yung talagang asawa mo na siyang pinakasalan mo, huwag kang manglililo ron. Eh pag nanlilo ka, kasalanan yun. Pag nagtaksil ka, basahin natin ang Hebreo trese kwatro.
Maging marangal nawa sa lahat ang pag-aasawa at huwag nawang magkadungis ang higaan, sapagkat ang mga mapakiapid at ang mga mapangalunya ay pawang hahatulan ng Diyos.
Yung mapakiapid, yung mapangalunya, pawang hahatulan ng Diyos. Eh, babae, nakikiapid, lalaki, pareho lang yun eh. Sana naunawaan mo, kapatid na Ronald, ano?
Ah, salamat po, Brother Eli.
Sige. Para maintindihan mo lalo, kapatid na Ronald, naayayahan kita, makinig kayo sa ating pagdudoktrina, yung tinatawag nating mass indoctrination, malawakang pagtuturo ng doktrina at aralin ng mga utos ng ating Panginoong Hesus. Ako pa rin ang inyong maririnig at ang kapatid na Daniel, at pag-aaralan dyan yung lahat ng kautusan ni Kristo. Dumalo po kayo, matutunan nyo ang aral ng ating Panginoong Hesukristo.